Dol, maka-cellphone ka? Basig naka-follow ka ni Makoy, may na lang na kay pang tubid. Ang sa kuan ay kaning parcel?
Parcel, sir, Ninja Van.
Ah, Ninja Van. Search daw, basig naka-follow ka nako.
Sir, no?
Ay mga idol, ato check ng cellphone ni sir kung naka-follow ba siya ni Makoy. Wala ikuan, dita.
Hindi ang signal, sir.
Sige daw. Napabuta lang. Oh, MAC MAC space KOI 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 na. Ah, naka-follow gid siya. Ato iyo to ba tanaw, mga idol, naka-follow gid si Sir no. Makoy. Ah, tara. Patubil niyo na.
Okay, sir.
Sige, ampi-amping sa trabaho ha. Sige, God bless. Ay, sandali. May hapon, ma'am. Maka-Facebook mo? Maka-Facebook mo? Ay, wala. Basig naka-follow mo na ako, Makoy. Nakoy hatag na ampaw. Naka-follow. Search daw, basig naka-follow ka na ako. Ayun. MAC.
MEC.
Ay, ma'am. Basig naka-follow mo niya, Makoy. Makoy. Ah. Dito. Ah. Ay, wala ka naka-follow, ma'am. <laughs> I-follow lang yun. Ah? Okay lang ka nag-follow na ko, ma'am? Naka-follow sa idol lang si ma'am. Asa na kuan niyo, ma'am? Asa niya na nga kuan? Ah? Ah, sige. Eh, thank you. Naka-follow, wala. Sige, ma'am. I-follow lang ninyo. Okay. Pang-snack kayo, pang-snack. Sige. Asa mi? Dirita, dirita. May hapon. Kisay maka-Facebook niyo diya, gang? Basig naka-follow mo ni Makoy. Check daw. Maka-Facebook ka? Sige daw. Hindi, idol. Tanaw na to ang cellphone sa ining bata. Basig naka-follow na to ni. Matagaan na to ni. Makoy, pangitaang Makoy.
Makoy, sa ganin. Sige ba kung lantaw ninyo pero wala na, wala na.
Ah. I-follow gid ang mga content creator, ma'am, para matimingan mo sa dalan.
Murag daghan mo ba?
Napaluan ra kay kan tupang kan.
Ako daw, gang. Ako daw search na nako.
Dali kay nara ba na ka? Ano ba na?
Makoy. Ano to, mga idol, no? Ay, sayang. Wala nakapalo si idol.
Kung saan di pagpalo?
<laughs> Kana, na-follow, ma'am. I-click lang na yung follow.
Ah, okay.
Sunod na lang ah, next time.
Kasi tayo magkita ta.
Ako lang nihatag nila, idol. Nagpabalo nila niyo. Wala na gang.
Sana all.